Ang tawag na Salinas ay mula sa wikang Espanyol na sal, na ang ibig sabihin ay asin. Tinawag ito na Salinas sapagkat matatagpuan dito ang malaking irasan o gawaan ng asin na malapit sa dagat. Ayon sa matandang kwento na isinalaysay ng mga pinipitagang mamamayan ng bayan ng Salinas na sina Don Catalino Abueg at Doña Rosa Ner, ang larawan ng Mahal na Birhen ay dinala at iniluklok ng mga tripulanteng mangangalakal na maaaring buhat sa Mindoro na patungong Maynila. Ayon sa talaan ng Espanyol na Heswita na si Don Miguel Selga, mayroong napakalakas na bagyo noong ika-22 ng Oktubre taong 1831 na nagdulot ng pinsala sa Maynila, Cavite,